Magandang buhay mga kawais, and for today's video, samahan niyo ako at tayo'y maglalaba at magtatapon ng basura. Tara! So, ito na yung mga najukay namin ni Lisa kanina. Nagpunta kami ng Pieksämäki at nakabili kami ng mga murang kortina, mga jacket, yan. Para sa paghahanda sa winter. By the way guys, dito sa Finland, maraming maraming uh, ukay-ukay o yung mga thrift store. Pero mix siya, meron din kayong mabibiling mga bagong bagong gamit sa sa tindahan. So, depende kung gusto niyo ng used. Mostly used, pero nakalagay naman doon. Makikita nyo kung bago. And yung mga thrift store na yon, hindi siya business operated. It's for government, and ang proceeds nun normally napupunta sa charity. Tapos napansin ko may mga iba-ibang tao na nagdadala ng mga gamit nila for donation. Tapos yun, lalagyan nila ng tag price. Kung gusto mong bilhin, um, pag gusto mong bilhin, yung, yung kita ng binili sa'yo, mapupunta sa charity. So, yan, lalabas ko lang yung aking labahan. Pupunta tayo sa laundry area. Nakabili nga pala ako ng trolley. Yung trolley, very advisable siya dito sa mga bagong uh, O F W kasi <coughs> ganda ng puno, oh. Kasi um, di ba nga more on lakad-lakad dito sa Finland. Walang mga jeep, walang tricycle, walang pedicab, walang taxi. Talagang paa ang gamit dito. And luckily, buti na lang malapit yung mga store sa amin. So, nilalakad lang siya, lapit-lapit, mga seven to eight minutes. So, hindi problema dito ang pagkain. Siguro sa winter, mag-stock kami. Pero, um, pag ganitong summer, pwede kami pumunta. So, papakita ko lang sa inyo guys, yung, yung basurahan dito sa Finland. Ganito ang disposal area. So, yung bahay na yan, yung maliit na yan, nakikita ninyo, ay isang basurahan. Napakagandang basurahan. So, pasukin natin guys, papakita ko sa inyo.
Iwanan ko muna dito yung aking labahan. Habang nagbablog ako, papakita ko sa inyo yung tsura ng, ng um, disposal area dito sa Finland. So, ayan, nakalock siya. Bubuksan nyo lang. Pag magtatapon kayo ng basura, segregated dito, mga kawais, ang basura. So, hindi ka pwede magtapon basta-basta. So, here, andito yung mga papel. Dito yung mga karton. Andito yung mga bio, biohazard, yung mga nabubulok, yung mga metal, yung mga bubog. Um, ito yung mga bote, plastic bottles. Um, ito yung mix. Pero walang laman. Wala namang laman siya. So, ayan guys, dito. So, kung gusto nyo maglinis sa bakuran ninyo, available yung mga walis dito. So, ayan. Pumupunta mga tao dito para magtapon ng basura. So, ayan lang guys. Tayo maglalaba na. Moy moy! Bye-bye!